Magandang araw po. Ako po si Ismael, 45 na po sa kasalukuyan. Gusto ko po sanang ibahagi ang naging karanasan ko nung minsang maengkwentro ko ang isang aswang na tinatawag nilang bangkilan. Ipagpaunmahin ninyo po kung hindi ko na po babanggitin ang lugar na pinangyarihan pati na rin ang probinsya na aking pinagmulan. January 1997. 19 anyos pa lang ako noon nang makipagsapalaran po ako sa Maynila bilang kargador o boy po sa isang bodega ng mga sapatos sa Horizon Plaza, Baclaran. Bali, 5 kaming kargador na galing pa sa iba't ibang probinsya at lahat kami ay stay in sa bahay ng aming amo. Maliit lamang ang aking sinasahod, Sir Jay, pero malaking tulong na po ito para sa aking mga magulang. Tuwing sasapit po ang araw ng sahod, ay buo ko naman itong nakukuha dahil libre naman kami sa lahat. Maliban na lang sa mga personal ko mga gamit tulad po ng mga sabon at shampoo. Ang pinambibili ko po sa ganitong pangangailangan ko ay ang mga nakukuha kong tip sa mga customer ng bultuhan kung bumili po ng sapatos. Nagsisipag po ako sa aking trabaho dahil kailangan ko pong makapag-ipon ng malaking salapi na gagamitin kong pambili ng ilang inahing baboy. Gusto kasi ng aking mga magulang na mag-alaga kami ng mga baboy para sa simula ng aming negosyo at para na rin may mapuntahan po ang aking pinaghirapan. Halos lahat po ng kinikita ko bilang kargador ay pinapadala ko sa aking mga magulang hanggang sa tuluyan na nga silang nakabili po ng 3 inahing baboy na labis ko pong ikinatuwa. Dahil hindi po nasayang ang aking pinagpaguran. Libre naman kami sa pagkain kaya't hindi po problema kung wala akong pera sa aking bulsa. At bukod po doon, Sir Jay, ay wala rin akong bisyo ng mga panahong iyon. Sa 3 taon po na pamamasukan ko bilang kargador ay nakilala ko po si Sonia, ang dalaga pong bagong katulong ng aking mga amo. Maganda po si Sonia, Sir Jay, kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa na ligawan po siya. At baka maunahan pa ako ng mga kasamahan ko po sa aking trabaho. Nagsimula kami sa pagiging magkaibigan hanggang sa nauwi po sa pag-iibigan. Sa pagpupursige ko sa dalaga ay tuluyan po niya akong sinagot.
Hindi namin inilihim po ni Sonia ang aming relasyon sa aming mga amo. Wala daw masama kung magkasintahan kami. Basta daw po huwag lang pababayaan ang aming mga trabaho. Lalo't katulong po si Sonia at marami itong obligasyon na dapat po niyang gawin sa bahay ng aming amo. Tuwing day off po namin ay lumalabas kami ni Sonia para manood po ng sine. Tanging ito lamang ang araw na maaari kaming magkasama ng matagal na magkatabi. Hindi lang po panunood ng sine ang aming ginagawa, kundi namamasyal din kami sa Luneta. Dumating po sa punto na pumasok po kami sa isang hotel sa Rotonda upang pagsaluhan po ang init ng aming pagmamahalan. Sa unang pagkakataon nung magtalik kami ay hindi ko inaasahan na magbubunga po ito. Mahal ko po si Sonia, Sir Jay, kaya't pinanindigan ko ang pagiging ama ng kanyang dinadala. Noong bumilog po ang tiyan ng aking nobya ay naisipan na lamang namin na umuwi sa aming probinsya. Medyo maselan po kasi si Sonia sa kanyang pagbubuntis. Nagpaalam po kaming dalawa sa aming mga amo na aalis na sa aming trabaho at hindi naman tutol ang mga ito. Nauunawaan nila ang aming sitwasyon. At bago kami lumarga patungo sa aming probinsya, ay binigyan pa ako ng aking among lalaki ng pera bilang kabayaran ng ilang taong kong paninilbihan sa kanila. Taong 2002, buwan po ng Marso. Noong umuwi kami ni Sonia sa aming probinsya sa bahaging Kabisayaan, mainit naman itong tinanggap ng aking mga magulang kahit alam ng mga ito na katulong lamang ang aking napangasawa. Sa katunayan, literal na nagustuhan ng aking ama't ina si Sonia, lalo na't pareho lang naman kaming nagmula sa mahirap na pamilya. Sa taong ito ay nagpakasal po kami sa naganap na kasalang bayan po sa aming lugar. Kahit simple lang ang aming kasal ay hindi naman matutumbasan ang kaligayahan sa aming mga puso. Nang ipanganak po ni Sonia ang aming panganay, ay bumukod na kami ng bahay. Nagpatayo po kami ng maliit na kubo ng 1 metro lang po ang layo sa bahay ng aking mga magulang. Malapit po sa kulungan ng mga alaga naming mga baboy. Tanging pag-aalaga ng mga baboy ang aking pinagkabuhayan. Mapalad po ako sapagkat magaling pong mag-alaga ng mga hayop ang aking mga magulang. Ang tatlong inahing baboy na aking pinuhunan ay lumago po ng husto dahil nanganak po ang mga ito at mas lalong dumami ang aming mga alaga.
Noong mga sumunod na taon po ay muli kong nabuntis ang aking asawa para po sa pangalawa naming anak. Magtatatlong buwan po ang tiyan ni Sonia nang magsimula ang nakakatakot naming karanasan. Sa katahimikan po ng gabi habang nakahiga kami ni Sonia at mahimbing pong natutulog ang aming panganay, nakarinig po kami ng magkakasunod na huni ng tiktik. Malakas ang nasabing huni kaya't masasabi ko na malayo ito sa aming kubo. Dahil po natural lamang ang huni ng tiktik sa aming probinsya. Hinayaan ko na lamang ito at naging kampante po ako. Subalit sadya pong matatakutin ang asawa kong si Sonia. Taga-probinsya din po kasi si Sonia at naniniwala po sa mga ganitong uri ng nilalang. Kaya po hindi na panatag ang kanyang loob sa mga huni po ng tiktik. Ismael, bago tayo matulog, lagyan mo ng asin ang bawat sulok ng bahay lalo na yung mga bintana. Ipatayo mo rin ang walis tingting sa may kusina. Utos po sa akin ni Sonia habang hinihimas po ang kanyang tiyan. Tumango naman ako sa mga sinabi nito at nagmamadaling tumungo po sa kusina para kunin po ang asin. Sinunod ko ang mga sinabi po ni Sonia, Sir Jay, bago po ako bumalik sa aming silid. At habang nakahiga ako ay kinakausap ko ang aking asawa tungkol sa mga bagay-bagay tungkol sa aming pamumuhay. Natatawa pa nga ako, Sir Jay, dahil kuda po ako ng kuda pero tulog na pala ang kinakausap ko. Ilang saglit pa, nakaramdam na din po ako ng antok at hindi ko na po mapigilan pa ang pagbigat ng mga talukap ng aking mata. Akmang ipipikit ko ng aking mga mata ay napamulat na lamang ako dahil sa ingay po ng mga alaga kong mga baboy, lalo na yung mga biik po. Animoy may tao sa kulungan ng mga baboy. At dahil ilang di pa lang naman ang layo ng kulungan sa aming likod bahay, ay muli po akong bumangon sa pagkakahiga at mabilis na pumunta sa may kusina. Nais ko po kasing alamin kung may tao nga ba sa kulungan ng mga baboy. Pero sumagi kasi sa isip ko na baka mayroong magnanakaw. Nung makarating po ako sa may kusina, agad akong sumilip sa awang ng dingding na gawa sa tinapyas na butong. Nais kong alamin kung may tao nga ba. Maaaninag ko naman ang buong paligid dahil may bumbilya naman doon na nagsisilbing paumagahan sa mga alaga kong mga baboy. Inilibot ko ang aking paningin ngunit wala naman akong nakitang tao sa paligid ng kulungan.
Subalit noong sipatin ko ang mga nagkukumpulang biik ay nagulantang na lamang ako sa aking nasaksihan dahil gumuhit sa aking mga mata ang isang napakalaking itim na baboy na nagbabaga ang mga mata at matatala sa mga ngipin. Tumutulo din ang malapot nitong laway sa kanyang bibig. Alam kong hindi ito pangkaraniwang baboy. Ang labis din pong nagpagimbal sa akin nung sakmalin nito ang isang biik at walang habas po na nilantakan. Mas tumindi ang nilikhang ingay ng mga alaga kong baboy na tila natatakot sila sa mabangis na nilalang na nasa loob din po ng kulungan. Kahit na nilalamon ako ng matinding hilakbot, ay pilit ko pong nilabanan ang aking takot. Hindi ko hahayaan na basta na lamang lamunin ng aswang ang mga alaga kong mga baboy, lalo na't dito namin kinukuha ang aming kabuhayan. Mabilis ko pong kinuha ang mahabang itak na nakasukbit po sa dingding. Balak kong paslangin ang nilalang na pumatay at kumain sa isang biik ko. Hindi ko ito hahayaan na may kainin pa itong isang baboy dahil malaking kawalan ito sa amin. Subalit, hindi ko ito aatakihin ng harap-harapan dahil magiging komplikado ang lahat. Palihim ko itong lalapitan para po tagain. Habang maingat kong binubuksan ang dahon ng pinto na hindi po makalikha ng ingay, ay bigla na lamang tinawag ni Sonia ang aking pangalan na parang may iniinda itong sakit. Dahil po sa nilikhang ingay ng aking kabiyak, ay wala akong nagawa kundi mabilis po na buksan ang pinto upang salakayin ang nilalang bago daluhan ng aking asawa. Hindi pa nga ako nakakalabas sa likod bahay, Sir Jay, ay bigla na lamang tumalo ng itim na butakal palabas ng kulungan. Matapos po nitong makalabas sa may kabilang bakod ng tangkalan ay napalingon ito sa akin at gumuhit po sa aking paningin ng manipis na lubid na may palawit na pangil. Mahigpit itong nakalagay sa kanyang leeg na para bang kwintas. Akala ko noon ay sasalakayin ako nito matapos niya akong tapunan ng matatalim na titig. Ngunit kumaripas po ito ng takbo patungong kakahuyan. At dahil umalis na po ang mabalasik na aswang, ay hinayaan ko na lamang muna ang mga alaga kong mga baboy. At pinuntahan ko na po ang aking asawa upang tanungin kung ano ang nangyari sa kanya. At nang makalapit po ako dito, sinabi po ni Sonia na bigla na lamang sumama ang kanyang pakiramdam kaya po siya nagising. Ngunit mabilis namang daw nawala ang pananakit ng kanyang tiyan na hindi nito lubos maunawaan.
Sinabi ko dito na may bisitang aswang na sumalakay sa mga alaga naming mga baboy at isang biik ang tuluyang nabiktima. Konektado din ang nasabing nilalang sa biglaang pagsama ng kanyang pakiramdam na agad naman itong nakuha kung ano ang pinupunto ko. Noong gabing iyon ay ginising ko ang aking mga magulang para sabihin po sa kanila ang ginawang pambibiktima ng isang halimaw sa alaga naming baboy. Nagulat naman ang mga ito, lalo na po ang aking ama, sapagkat ito raw ang unang beses na umatake ang isang nilalang sa aming lugar. Nakakasiguro ang aking ama na hindi taga rito sa amin ang aswang. Kahit na may pinaghihinalaang pamilya ng mga aswang sa aming lugar, ay hindi naman ito nambibiktima o tatalo ng sariling kababaryo o kabarangay. Maaari daw na dayo lamang ang aswang at pakay talaga nito ang aking asawa. Nang gabing iyon, Sir Jay, ay tinanggal ko ang mga natitirang pirasong laman at buto ng biik at nilinis ko na rin ang kulungan para maalis ang nagkalat na dugo sa may sahig. Habang naglilinis po ako ay hinahasa naman ng aking ama ang kanyang sundang. Sabi pa nga ni tatay, takot raw ang aswang sa kalansing ng paghasa ng sundang o anumang metal. Sa mga sumunod na gabi ay hindi pa rin nawawala ang paghuni ng tiktik. Naging mapagmatsyag kami ni ama sa buong paligid tuwing kumakagat na po ang dilim. May mga pagkakataon nga na nagbabantay kami malapit sa kulungan at naglalagay kami ng katre na magsisilbi naming higaan. Salitan din kami sa aming pagtulog dahil mahalaga sa amin ang mga alaga naming baboy. Sa kabutihang palad po ay hindi naman muli kami ginambala pa ng nasabing nilalang. Nakahinga na kami ng maluwag at panatag na ang aming kalooban. Tuwing sasapit ang dapit hapon ay nagsisindi kami ng bunot ng niyog na nilagyan namin ng kamangyan at dahon ng oliva bilang pangontra po sa masasamang elemento. Lalo't buntis po ang aking may bahay. Pabor sana sa amin kung magsisiga kami ng gulong, ngunit makasasama ang usok nito sa ipinagbubuntis po ni Sonia. Isang araw po, maagang umalis ang aking mga magulang patungong palengke, kasama po ang isa kong kapatid. Nagpabili na rin kami sa kanila ng mga pangunahin naming pangangailangan. At habang abala po ako sa pagpapakain ng aming mga baboy, ay todo walis naman si Sonia sa tapat ng aming bahay na nakasanayan niyang gawin tuwing umaga.
Tuwing natatapos po ako sa pagpapakain ng mga alaga kong baboy, ay nakagawian ko na ang pagtitiak ng mga tuyong palapa na ginagawa naming panggatong sa tabi lamang ng aming kubo. At habang pinuputol ko ang mga palapa, ay napalingon po ako sa bahaging unahan nung magsalita ang dalawa ko pang nakababatang kapatid na nasa tapat lang ng kanilang bahay. Sila kasi ang palaging naiiwan sa bahay ng aking mga magulang, lalo't araw noon ng bakasyon. Isa daw lalaking manlalako ng kakanin ang naligaw sa aming bakuran. Narinig ko na inalok ng matandang lalaki ang dalawa kong kapatid ng mga paninda niyang suman. Dahil mahilig kasi ang aking asawa sa ganoong mga kakanin, ay inutusan ako nito na bilhan ko siya ng kakanin. Inihinto ko muna ang aking ginagawa at dagling naglakad po patungo sa bahay ng aking mga magulang. Subalit habang papalapit ako sa kinatatayuan ng dalawa kong kapatid, kasama po ang manlalako ng suman, ay kaagad kong napansin ang mahabang kwintas ng matandang lalaki na pamilyar po sa aking paningin. Kahalintulad ito ng kwintas na nakapalupot sa leeg ng itim na baboy. Pati rin po ang palawit ng pangil ay walang pinagkaiba. Unang tingin ko pa lamang sa matanda ay kakaiba na po ang aking naramdaman. Upang hindi siya makahalata na kinikilatis ko ang kanyang pagkatao, ay nanatili akong kalmado. Bumili pa rin po ako ng paninda niyang suman. Napansin ko pa nga na naibaling nito ang kanyang paningin sa aking asawa na nakaupo sa pahabang upuan sa tapat lamang po ng aming kubo, habang bahagya pong hinahaplos ang kanyang tiyan. Agad namang umalis ang manlalako matapos kong bumili at hindi niya magawang makatingin po ng diretso sa akin. Nang tuluyan ng makalayo ang matanda, sinabihan ko ang dalawa kong kapatid na huwag kainin ang binili nilang suman. Kinukutuban kasi ako at hindi po ako mapalagay. Mabuti na ang nag-iingat at baka mayanggaw pa kami. Nagtaka po ang dalawa kong kapatid kung bakit daw pinipigilan ko sila na kainin po ang suman. Nagwika na lamang ako sa mga ito na huwag basta-basta bumili ng pagkain sa hindi kakilala, lalo't dayo lamang ito sa aming lugar at baka sila ay malason o mayanggaw. At habang nag-uusap kaming magkakapatid tungkol sa kakanin, ay dumating rin galing sa pamamalengke ang aming mga magulang. Naikwento ko po sa aking ama't ina ang tungkol sa dayuhang manlalako ng suman.
Dahil po malawak ang kaisipan ng aking mga magulang patungkol sa mga aswang at lamang lupa, ay kinuha po ng aking ina ang mga hawak naming suman. Nagpalinga si tatay sa kalandikahoy at inilagay sa apoy ang isang pirasong suman para alamin kung ligtas ba itong kainin. Pero Sir Jay, nagulat na lang kami nang biglang sumabog ang suman na parang paputok at nagkalat ang mga nagbabagang kahoy sa lupa. Hudyat na hindi ligtas ang binili naming suman. Sabi pa umano ng aking ama, iyon daw ang mabisang paraan upang malaman na may hinalo ang manlalako sa kanyang paninda. Matutukoy din na hindi ito ang pangkaraniwang tao. Tinanong ko pa nga ang aking mga magulang kung bakit sumabog ang suman. At sinagot naman ito ni ama na may halo daw ang suman na sariling laway ng nasabing matanda. Dalawa lang daw ang ibig ipahiwatig ng manlalako, ang manlason o yang gawin ng mga kakain nito. Laking pasasalamat po ang ginawad sa akin ng dalawa kong kapatid dahil po sa pagpigil ko sa kanila na kainin ang suman. Mabuti na lamang at naging maagap ako kundi ay tuluyan ng napahamak ang aking asawa. Binalaan ako ng aking ama na maging mapagmatsyag pagsapit ng dilim dahil paniguradong babalik ang matandang lalaki. At kinagabihan nga po, Sir Jay, minabuti ko na doon muna matulog ang aking mag-ina sa bahay ng aking mga magulang para makasiguro sa kanilang kaligtasan. Habang ang aking ama ay sinamahan ako sa aming kubo upang magmasid sa kasagsagan ng gabi. Tanging ang kulungan ng mga baboy ang nakasindi lang ang ilaw habang nakapatay naman ang ilaw sa aming kubo upang hindi makahalata ang nilalang na bibisita ngayong gabi sa amin. Habang tahimik at payapa po ang gabi, ay wala namang kaming naramdamang kakaiba sa paligid, maliban na lamang sa mga huni ng mga kuliglig. Paniguradong mahimbing na ring natutulog ang mga tao sa kabilang bahay, lalo na po ang aking asawa na mabilis lamang dapuan ng antok. Lumipas pa ang ilang sandali ay nag-umpisa ng humuni ang tiktik. Malayo po ang tinig nito kaya't paniguradong malapit lang ang nasabing nilalang. At ng mga sandaling iyon ay nasa kusina kami ng aking ama at hinihintay ang paglitaw ng aswang. Habang nakasilip kami sa siwang at iginagayak ang paningin sa buong paligid ay walang nagpakitang itim na baboy. Subalit malakas ang kutob ng aking ama na bibisitahin kami ng aswang.
Nagkatinginan na lamang kami ni tatay nung sumigaw ang aking asawa at ilan kong kapatid. Nadinig namin ang malulutong na mura ni nanay na tila nanggagalaiti ito sa galit. Hanggang sa sumigaw si Sonia ng aswang na labis naming ikinabahala ng aking ama. Mabilis kaming lumabas ng kubo at tumakbo patungo sa kabilang bahay. Nanggagaling ang ingay sa bandang silid kung saan natulog ang aking mag-ina kasama ang mga nakababata kong kapatid na babae. Pakuwari namin ay nasa bubungan ng nilalang sapagkat nadidinig namin ang pag-angil nito. Sinabihan po ako ni tatay na pumasok sa loob ng kanilang bahay para tulungan ang aking mag-ina at ang aking nanay na makipaglaban sa aswang, habang ang aking ama ay mag-isang haharapin ang nilalang kapag nakababa na ito sa bubungan. Tama nga ang aking ama. Nang makapasok po ako sa silid ni Sonia, ay nagkukumpulan silang lahat kasama ang mga kapatid ko. Bakas po sa kanilang muka ang matinding takot habang mahigpit na yakap ng aking asawa ang panganay namin. Humanga po ako sa katapangan ni nanay dahil buong tapang nitong hinarap ang aswang na dumapo sa kanilang bubungan. Walang tigil niya itong sinasabuyan ng asin, dahilan po para umangil ang mabalasik na nilalang. Masasabi ko na ang aswang at ang itim na baboy na kumain sa aking biik ay iisa. Natukoy ko ito dahil sa nakasabit na kwintas sa leeg ng nasabing nilalang. Malakas talaga ang pang-amoy ng mga halimaw sa buntis dahil natuntun pa din nito ang aking asawa. Sa puntong iyon, tinulungan ko ang aking ina na puksain ang dayuhang aswang. Nagmamadali akong lumapit kay nanay at walang habas na tinabas ko po ang nakausling mga kamay ng halimaw. Hindi ko po ito tinigilan ng tagain ng itak hanggang sa tumalon ito paibaba na halatang tatakas po. Hindi niya alam na naroon ang aking ama para tambangan siyang makababa. Matapos pong tumalon ng nilalang, ay nadinig ko pa ang malalakas na pag-utangal nito na animoy nakikipaglaban sa aking ama. Muli po akong lumabas sa bahay at doon ako sa kusina dumaan. Tulad ng aking hinala, ay walang humpay na pinagtataga ni ama ang aswang upang makasiguro na mapupuksa namin ito ay tinulungan ko ang aking tatay na pagtatagain ang mabagsik na halimaw.
Bawat paghampas namin ng matatalas na sandata ay bumabaon ito sa katawan ng aswang. Halos hindi mabilang ang natamo nitong mga sugat. Dahil sa dugong nawala sa kanya ay tuluyan itong nanghina at humandusay sa lupa. Habol hininga at tila nag-aagaw buhay. At dahil po determinado kami na patayin po ang nilalang na nais na biktimahin ng aking asawa, ay walang awang tinabas po ni tatay ang ulo po ng halimaw na tuluyan itong ikinasawi. Tama nga po ang kutob ko na ang matandang lalaki na manlalako ng suma ng aswang. Ito po ang pumatay at kumain sa alaga kong baboy at nais na niyang gawin ang mahal ko sa buhay. Dahil po matapos nitong masawi ay bumalik ito sa dati niyang anyo bilang isang tao. Noong gabing iyon, sinunog namin ang bangkay ng matandang lalaki at walang sino man ang nakakaalam na sinalakay kami ng gabing iyon ng isang dayuhang aswang. Wala kasi kaming mga kapitbahay at nasa pinakadulo kami ng aming baryo naninirahan. Makalipas po ang ilang araw ay muli pong natahimik ang aming buhay. Payapa na kaming natutulog tuwing sasapit po ang gabi na wala pong iniisip na panganib. Sa mga dumaan pang buwan ay malusog na isinilang po ni Sonia ang pangalawa naming anak. Ang mga alagang baboy ko rin ang nagdala sa maayos naming pamumuhay dahil napalago namin ito at naparami. Dahilan para makapagpatayo kami ng mas maayos at matibay na bahay na amin pong masisilungan. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.